Dito na tayo mga boss. Sir. Nagmotor ako eh, mas mabilis <laughs> si bossing. <laughs> Hello. <laughs> So dito na yung customer, ayan. Gagawan ko. Let's go. So bilis pag motor eh. <laughs>
Traffic din sa amin. Ang traffic. Nagagaya namin ng ano.
Oh, sige sir. Iika mo rin sir, tago mo yung extra. Tapos 6 months warranty yan sir. Pag kunyari napunta isa, dalawa na yung papalitan ko. Para pareho na bago. Kasi mamaya, naka-warranty isa na pundi. Ngayon, biglang sumunod yung isa. Wala rin warranty yun. Kaya ginagawa ko, ginagawa ko.
Ya, bili ka na ba sa ano ya? Ya. Ya, bili ka na po ba sa ano ya?
Solid, boss.
Mababa lang pala yan?
<laughs> Hindi, nilowered ko yan. Pero mataas yan. Tiptoe pa ako dyan eh. Gusto mo sakyan? Gusto mo, mataas pa yan. Sige, sakyan mo. Ayan. Taas yan. O, di ba? Tiptoe ka din.
Parang ito yung sa ninja namin dun eh.
<laughs>
Kaso mas mataas ko eh.
Oh, solid yan eh. Ayan si bossing ah.
Ya, bili ka na ba sa ano ya?
So, gano'n lang. Nagpalit lang kami ng ilaw, ng headlight. Yan. Mas mabilis kasi pang deliver to eh. Oh, thank you, thank you.